Hi guys, for today's vlog, eh, pupunta na tayo dun sa bagong store natin natin papasukan. Ito yun, oh. magbabike. Ibabike ko kasi yun. Magbabike na ako papunta dun. Malapit. Medyo malapit lang din naman. So guys, yun lang. Abangan yung video na ano, hanggang makarating tayo dun. Pagmamaya ba Forma ko pa simple-simple lang Sino ba ako? Walang dating sa'yo Di tayo bagay, sobrang mong ganda Yung nga lang ay kaibigan kita Akala ko mapitigil ko Pero lalong nakuhulog sa'yo na yung nabuking tinanong sa'kin Dapat bang pagbigyan pag natin Mahalim Di ko alam hanggang kailan tayo 那么 takot mong tingin Ngunit ito'y di mo napapansin Wala akong maipagmamayabang Forma ko pa simple lang Sino ba ako? Walang dating sa'yo Di tayo bagay sobrang mong ganda Tanda ka Di ko alam hanggang kailan tayo 过往。 natin mahalin Di ko alam hanggang kailan tayo